Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Loko. Biglang gumaan. Ba?
Wow
Ibang hairstyle to ah.
Wow!
Yan yung hairstyle na kailangan mo ng sombrero. Buti pa
yung halaman, nadidiligan. Samantalang ako, wala.
<laughs> Ayan, diniligan ka na. Siguro naman wala ka na masabi. Problema na si Mingming kung paano niya kakainin. Tapang daw ng mukha.
Na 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 ye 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 ye.
Ginagawa mo.
Lumaki ang problema niya. Yung gusto lang sana namin kumain ng dessert. Nakakanin.
Very nice one. Ang cake ng...
May sama pa nga. From Foreman to Superman. <laughs> Aliw naman yun, kuya.
Boss, ha? Excuse? Excuse? Oh. Alam ko na yan, alam ko na yan. Ganyan yung napapanood ko.
Ano yung boss?
Excuse, tapos dadaan ka doon, oh. Papatayin mo lang ako dito.
Eh, sisilipin ko lang kung may gasgas eh.
Sisilipin.
At yung susi ng motor ko, oh.
Ay, sa'yo pala.
<laughs> Sa kanya pala talaga.
Sorry, boss. <laughs> Sorry, di ko alam eh. Di ko alam. Oh, di naman alam eh. <laughs> Sorry na.
Pa. Wow! Bilis naman. Yung nakakita ka ng wishing well.
May wishing well. Magwi-wish ako. Wish ko sana pumangit ako.
<laughs> At talagang gusto mo pa. Tulala si Mingming.
Oh, may butiki sa taas.
Boss! Ay, may balot? Oh, boss, balot. Penoy, meron. Meron. Asin? Ah, meron din. May asin? Oo. Eh, ba't hindi mo sinisigaw? Oo nga, no.
Wala, sigaw pa yun.
Asin! <laughs> Uto-uto.
Wala ka. Binalikan.
Pabili na rin niya ako ng asin.
Yung kakala mo ay mali. Mali ang ginagawa niya. Yung akala mo mali ang ginagawa niya. <laughs> Inipo ng mga madamot. <laughs> Binaliktad lang pala.
Yan na, lumakin natin.
Bakit namamakyo ka?
Bakit nga ba?
Eh, bakit nga ba? Kita mo yung lubak-lubak yung daan, oh?
Bakit nga ba?
Eh, bakit nga ba? Lubak-lubak yung daan. Dumidiretso-diretso ka lang.
Bakit nga ba?
Eh, bakit nga ba? Kita mo ngayon, lubak-lubak yung daan, namamakyo ka pa sa akin?
You tell me!
You tell.
Eh, you tell me, you tell me, huwag kang mag-tell, you tell me.
Ano mo wala sa motor?
Lubak yung daan, oh?
You tell me!
Nagdala nga ako ng ispat para hindi ako makasagi. Malapit ka na masagi din ba?
Bakit nga ba?
Eh, bakit nga ba?
<laughs>
Dapat kung may lubak-lubak yung daan, di ko kang diretso-diretso.
Bakit nga ba?
Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit?
Ay, nak. <laughs> Binalik. Bawal magkalat. <laughs> Pinagtimpla ka ng gatas kaso kagigising mo lang. Gatas ba yan?
Hindi na ba tumatabi si tatay?
Hindi na.
Bakit?
Wala na, luday-luday na iti niya.
Tumawa na lang din si tatay. No? Kung meron kang problem, it's your problem.
Natawa si ate.
Ayaw giniya mo bay.
Ang sama na kay nayabuman.
Lights, camera, action.
Kape ka Blanca, just creamy, Kelty Lesson. Bili pa kayo sa tindahan ni Salde, mura na, mahal pa.
Mura na mahal pa. Pasultop.
Kaya? Oh, love you.
Nag-usap pang internet ka pa.
Uy, uy, sana
May pamop. Kanya-kanyang trip eh, no?
Kuya, saan po yung mga panghugas ng Pepe?
Ba?
Ayun po, sa number 2.
Ah, sige, thank you po.
Mautak. Kinabangan niya yung manok niya. Ayun sila. Laka. Lagot na. Diskarte para. Pagbangus, pag gano'n. Mag-ingat na sa peking pera.
Habang nagbibilang ako ng pera, isipin nyo, 100 pesos na nga lang yung gupit sa amin. Check nyo mabuti kapag may nagbabayad sa inyo or may nagbibigay ng pera sa inyo, no? Kasi di ko akala 100 pesos na lang PPKN pa, no? Ito nga pala yung mga totoo, no? Tapos ito yung binayad sa amin peke.
Peke
Ayan. Mag-iingat kayo, mga
Sino yun?
Arey wah, kya bhikari hai.
Teknolohiya. Tinamad style ba no? Takbo na Adan. Yan na si Eva. Ayan, tumakbo na siya. Muntik na mahuli ni Eva.